Super excited ako na gamitin to. Ito guys, ang cute! Like, alam nyo naman na favorite ko yung Kuromi. Tapos meron pang collaboration yung Focallure. Tapos makeup pa. So, diba? <laughs> This is the condition of my face ngayon. Naglagay pala ako ng sunblock kaya ganyan yan. Tapos sakto, diba? Nasa natural lighting tayo. Hindi rin ako nag-primer. So, para makita natin kung gaano katagal ito sa ating face. Let's appreciate the packaging. Ang ganda! Oh, ang ganda! Wow! Yung mirror, in fairness, hindi naman siya distorted. Sana lang tama yung ating shade na nakuha. Mm. Oh. Hmm. May scent siya. Amoy parang gamot. Ayan. Uy. In fairness, ang kapal ng coverage niya. Dapat pala dito ko siya nilagay sa part na may pimple, ano. Ah! <laughs> Wow. Okay naman yung coverage niya. Wow. Ito yung wala. Ito yung meron. Ang dewy. So, ngayon, di pa naman siya heavy sa aking face. And then, ayun, medyo malagkit lang ng kaunti. So, ayan na siya, guys. Grabe yung coverage niya. Tapos, sakto, isang pindot lang ako dun sa cushion. Isang pindot. <laughs> So, dito na tayo sa kabilang side. Ayun pala, kita nyo pala. Ayan. Oh! Wow! <laughs> Yung pimple, nawala, guys. Nawala yung pimple ng person. O, diba, pwede na rin siya maging concealer. Yan. Ayan na po ang ating face. Parang okay naman siya sa mukha ko. Maputi ba? Or mamaya natin makikita kung mag-oxidize siya. Pero yung pimple, nasan? <laughs> O M G. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Tapos, diba, parang healthy-healthy nung face. Korean glass skin. So far, I'm liking it. Ang ganda. Magaang siya sa akin na. Magaang pa siya ngayon. Tingnan natin mamaya. Tsaka, nag-oil up ako dito lang sa aking noo, ilong. Ayan, dun lang naman. Tsaka dito sa aking baba. So, let's see. Sana, wag naman ako mag-oil up. Ano ko eh, combination skin kasi ako. Tapos na pala ako mag-makeup, guys. And ayan itsura ng makeup natin. Binasa ko pala yung claims nito. So, meron siyang S P F fifty plus plus.
plus. And sakto yun kasi sobrang init ngayon, kailangan natin ng protection talaga from the sun. And napansin ko, di ba hindi ako naglagay ng primer. Tapos, since sobrang ano siya, sobrang satin finish siya, so naglagay ako ng powder. And ayan, parang nagbuo-buo na siya dito sa gilid ng ilong ko. And dito sa kabilang side din. Usually, ganito talaga yung nangyayari sa akin eh, kapag naglalagay ako ng uh, makeup base. Pero kapag medyo nag-oil up na kasing ilong ko, mawawala na yan maya-maya. O kaya pag nagpawis ako. So for me, mas okay siya na may primer. Kasi pag may primer ka, di ba usually medyo silicone yun or yun yung nag-fill in dun sa mga pores nyo. So, hindi siya papasok yung product ha, itong cushion, hindi siya papasok dun sa mga pores. Kaya ayan o, medyo halata na parang ano, may buo-buo, ganyan. So, ayun. Pero yun, update ko naman kayo mamaya. Kasi mamaya mag-oil up naman na to. eleven oh eight A M
Ito na ang ating status. Cushion. Nagre-review ako cushion.
Anong cushion yan?
Ayan pa rin siya. Yung Kuromi. Pero di pa ako nag-oil up. six thirty? six thirty ko nilagay yung cushion.
Oras ay three thirty-four. Ay, hindi nakikita. three thirty-four. Mainit. Oo, same. Ayan ang face natin. Okay pa naman siya. Ito talaga. eight eleven na P M. Okay, ito na itsura ng ating cushion. At ayan, T-zone, nag-oil up na ito. Nag-oil up din siya. And then, mm, ito, medyo lang. Pero, as you can see, nakapit pa rin yung mga blush ko, yung eyeliner, ayan. Kasi, okay naman yung makeup base natin. Ito lang talagang part ng ilong natin, medyo parang nagbabalat-balat siya. Parang pwede pa rin naman tong pang rampa, like pang dewy makeup, Korean glass skin. Ewan ko lang. Pero kasi, oh, tingnan nyo. Okay naman. Okay naman siya. Tsaka nagstay yung ano, nagstay yung cushion natin. Ito lang yung part na ano, parang nakita na onti yung pimple marks natin dyan. Ayan oh. Ayan. Pero the rest, andyan pa rin yung ano, cushion. Nakikita ko pa rin siya.